What's up mga kajet, na yung araw nga pala at aalis po tayo ngayon kasama yung mga pinsan ko po at sila Ninong Wen, Tita Lani, at aalis po kami from Calamba at nakapunta po kami sa S L E X para mas mabilis ang biyahe doon at nakapunta po kami from Cabuyao at medyo mabilis na yung transition ng sasakyan namin at nakaabot po kami sa traffic. Pero at sa wakas nakapunta po kami sa Festival Mall at kung saan pupunta po kami sa Time Zone sa second floor at maglalaro po kami ng mga pinsan ko ng mga arcade games at iba pa. Napagpasok ko nga sa Time Zone, marami ka pwede laro dito katulad ng bowling at marami pang iba. Kasama na rin yung mga video okay at karaoke, huwag kakalimutan mga kadyat. At tuloy-tuloy ang laro ng basketball. Syempre, di man ako magpapatalo mga kadyat, laro tayo ng basketball. At pagkatapos pala ay nagpa-picture muna po ako at maglalaro kami ng car racing kasama ng mga pinsan ko. Syempre, hindi naman ako magpapatalo talaga at laro-laro tayo at kailangan natin sulitin ito mga kadyat para masimulan na natin yung pahinga natin sa pag-aaral, paglalaro ng gadget at marami pang iba. Tulad na paglalaro ng boxing challenge ng pinakamalakas na suntok. Katulad ako, ako malakas ako manuntok pero di ako kaya kung gaano ako manuntok ng malakas. At sa wakas, marami kami mga pinaglalaro ngayon katulad ng iba't ibang laro at nakakuha kami ng ticket at nakapaglaro din kami ng malakas na hampasan. Pero nakuha ko ng one hundred na ticket mga kadyat, do, solid din yan. At binigay namin niya sa pinsan namin si Kate para may ayos niya doon. Siyempre, balik tayo sa ating nilalaro mga kadyat. Ang ganda-ganda ng laro, parang motorcycle riding mga kadyat. Siyempre, di ako magpapatalo. Siyempre, ano ako dito. At sila naman ang naglalaro ng kotse. Pero ako naman, todo-todo kare-karera sa mga motor. At sila naman puro kotse. Pagkatapos namin maglaro sa Time Zone, agad kami lumabas at nagtingin kami ng kakainan namin po sa kabilang building sa Festival Mall. At diretso lakad-lakad muna po kami mga kadyat. Ayan, pagpasok namin sa kainan at marami din kayo makuha pagkain dito at orderin na pagkain katulad ng grocery dyan at marami pang iba. At natuntun namin po yung Jollibee mga kadyat at agad kami naghanap ng upuan. Pero di naman ako magpapatalo at umorder din ako ng lemonade dito lang sa John Lemons at in-order ko naman yung favorite kong lemonade at ininom ko nga siya. Mm, napakasarap mga kadyat. At ito na yung order ko, two piece spicy chicken joy at float at meron din akong gravy at sinawsaw ko na siya. So ayan mga kadyat, kain po tayo ngayon tanghalian at kailangan natin magpakubusog para di tayo magugutomin ngayon bago po tayo umalis. At sa wakas, inom ko yung aking float at kinain ko na rin agad yung mga kinain ko katulad ng chicken joy. Medyo maanghang din yung spices nila sa chicken joy mga kadyat at trending na yun ng McDo. At sinubukan ko kainin lahat yan at pagkatapos ko kumain, agad na kami umalis at uminom muna ako ng lemonade. Agad kami pumunta sa Time Zone para asikasuhin ni Kate yung mga tickets po niya at diretso muna kami kumanta at diretso na rin sa Fun and Jumper para ma ano niya yung ticket po at makabili po kami agad. Pero hindi po natuloy dahil sa out of balance kaya nag Nagpasya na po kami bumili sa Potato Corner at ito na po yung trending yan, mga kadyat. At tinikman ko nga po yan fries na yan na may chicken puffs. Mm, ang sarap, para nasa Jollibee. Ang sarap din yan mga kadyat. Tinikman ko na, tinubos ko na po yan. At sa wakas, umalis na kami sa Festival Mall. Sumakay na po kami sa van at nagbiyahe po po kami sa M C X. At sa wakas, napunta na po kami sa Evia Mall. Nandito po kami maggagala-gala together with my cousins. At dito po aanuin si Kate na kanyang bagong salamin. At pero muna dyan at gala-gala muna po kami at tingin-tingin kami ng mga gamit dyan katulad ng mga sunglasses, yung mga salamin ng pambata, mga iba't ibang gamit po dyan sa loob at marami pang iba. At gala-gala din kami, tingin kami ng isang ice cream sa Bicol at pinili ko yung Nutella ice cream flavor. At ito nga po mga kadyat, tinikman ko nga, mm, ang sarap mga kadyat. Pagkatapos ko pala kumain, agad kami naglakad at pumunta kami sa iba't ibang pilihan ng mga mall at nagpunta po kami sa second floor para kung ano po yung titignan namin. Gala-gala muna po din po kami at sa wakas pumunta kami po sa Owndays na kung saan kukuha ng salamin si Kate at pinatingin niya agad yung luma niya salamin at sa muli, titignan niya yung bagong salamin ni Kate. At sa wakas, ito na yung reveal ni Kate ng kanyang bagong salamin at ang ganda naman niyan mga kadyat. Hanggang dito na lang mga kadyat. Paalam muna. Bye-bye!